Hello guys, this is Perla Flores. Tayo magluluto ng gulay. Ayan, itong malunggay galing Pilipinas. Kalabasa, binili ko na dito. Buti na lang may malunggay. Ah, jackpot naman. Ayan. Nakakain na sa Pilipinas, nagbaon pa. Lagyan na natin ng tubig para tayo makakain na. <clears throat> Ito lang dalawa na to guys. Ang gulay na aking iluluto. Ayan, takpan na natin. Ayan, thank you sa support nyo, aking mga viewers and followers and subscribers. Ayan, Happy New Year everyone. Good morning, good morning guys. Uh, good afternoon, good evening sa lahat ng nasa iba't ibang lupalop ng bansa. Ayan. Happy New Year everyone. This is Perla Flores na nagsasabi sa inyo, kamusta na po ang twenty twenty-four. Ito po ay aking pinapakita sa inyo na aking ginawa ang carrots, malunggay, at shallot o kaya'y maliliit na onions. Ayan. Tayo dumako sa ating pagpiprito, guys. Ito na po ang ating ginawa. <clears throat> Nilagyan ko po ito ng asin, paminta, saka olive oil, saka isang itlog lang. Kasi dalawa sana itlog. Eh, isa na lang kasi kumain ako ng marami ng itlog. So, isa na lang aking nilagay. Ayan po guys, at harina at cornstarch. Tikman natin kung anong resulta ng aking ginawa na ito, Lord. Ay, ginawa na ito. Ayan, pasensya na pati si Lord eh, nababanggit ko. Pero gawa ito ni Lord. Pinaano ito sa akin. Yung malunggay, galing po ito ng Pilipinas. Alam niyo naman po guys na aking na ako'y umuwi ng Pinas. Nakipag-Christmas party sa aking kapamilya. <clears throat> Ayan, first time na nakauwi ng Pasko at New Year. Ayan. So, ito ang aking ginawa para masustansya ang ating lunch. Ayan. <clears throat> Ito guys, oh. O, titikman natin at mamaya ay gawa pa ako ng sausawan niya. Mm. Pangtanghalian at merienda. Swak sa budget, guys. <clears throat> So yummy. Okay lang naman yung asin niya. Mm. Ayan, kahit wala ng kanin guys, <clears throat> ito na ang iyong kakainin mong lunch mo. Tulad ko, ayan, hindi na ako nagsaing eh. Ito na lang.
Pwede ka nang magkape o anumang drinks na gusto mo. Cold or hot. Ayan. Hindi ko na siya tatapusin guys kasi marami na. So mamaya ko na ito gagawin ulit. <clears throat> Panghapunan na ulit. Ayan. Diba? Sobrang tipid. Masustansya pa ang ating ginawang ano ngayon, pagkain. Ayan. Sabi ng iba, iba, ukoy. Ayan. Swak na swak na siya guys. Sa inyong panglasa, kayo nang bahala kung dadagdagan nyo ng asin o ano. Dadagdagan nyo ng patis o toyo. Sa akin, asin lang guys. Swak na siya sa akin. Ayan. Please support me in my video guys. Ayan. Support my video, support my YouTube channel, Perla Flores seventy-one <clears throat> forty-nine seventy-one. Ayan ang nilagay ni Tatay YouTube sa aking channel. So please, please follow me in my page. Ayan guys. And thank you so much sa inyo pong panunood ng aking mga video. God bless everyone and I love you.